Ngayong December 16, gaganapin ang ika-10 taon na Toys for a Cause. Nagsimula kami noong December 3 or basta 2015 yun. At ngayon 2024 na, pang 10 taon. Imagine 10 taon. Nagsimula tayo sa maliit. At ngayon 1,200 kids na yung ating bibigyan ng mga laruan at bisikleta. So ano pang inaantay nyo? Tara na! Let's go!
Isang himig para sa inyo, paluwigin ang pag-ibig.
Eto na, sisimulan natin maghakot. Kasama natin ito ating mga tropa, si Bullet, tsaka si Kapwet. Tara na, akutin na natin to. Mga laro, ito pa.
Maghahatid ng ngiti sa bawat Pilipino ngayong Pasko.
10 taon na palang ginagawa to ni Papa Toyo at grabe yung puso ni Papa Toyo. Saludo kami sa inyo at sa iyo, Papa Toyo, at palagi kaming nandito para samahan ka sa lahat ng mga ginagawa mo.
Ngayong Pasko magsama-sama tayo, isama buong genggeng, Paskong hatid panalo. Sabay-sabay na tayong magbukas regalo, pagtapos malaseng-seng lahat na ay ganado. Sulit ang buhay kasi napakasarap, yeah, ang sarap-sarap, yeah, ang sarap-sarap. Parang gusto na maulit yung mga bawat ganap, sinusulit sumagat pag kompleto sa hapag. Walang problema sa dating mga lumisan, kahit minsan parang kulang eh di ko na ininda. Dahil mahalaga yung minsan na yun, minsan naging minsan na lang. Di bale, kita-kits na lang sa taas.
Ang Kapaskuhan ay araw
Nakakatuwa kasi magbigay ng mga toys sa mga bata dahil nararamdaman nila yung konting biyaya na binigay mo, sobrang saya nila at sigurado ako hindi ka nila malilimutan hanggang pagtanda nila.
Yung ngiti pa lang nila is priceless. Kaya gusto kong mag-join to. Actually, second year ko na ngayon to eh.
Ang nagtitipon, sama-sama at nagkakaisa. Ang gaan sa damdamin, pagpaligid masaya.
Isang himig para sa inyo, paluwigin ang pag-ibig. Yeah. Sama-sama ngayong Pasko, maghahatid ng ngiti sa bawat Pilipino ngayong Pasko.
Pang ilang taon na itong ginagawa ni Boss Toyo, sobrang solid. And pangalawang taon ko na to. Ayun, maraming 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 salamat kay Boss Toyo and dito sa to, Maynila.
Dama mo ba ang hangin, lamig ng kapaligiran? Kislap ng mga ilaw kahit san mo patitigan. Nakabalot na regalo sa ilalim ng luntian. Sinong di masasabik sa araw ng kapanganakan? Simbang gabi na tila ba na dapat kumplituhin? Iba ang kiliti pag yung kampana hihilahin.
First time ko dito sa Toys for a Cause at sobra, sobra, sobrang saya dito kasi nakikita mo yung mga bata na nakasmile sila pag binibigyan mo.
Sana mas maraming taon pa at maulit-ulit pa para mas marami pa tayong batang mapasaya. Yon, Merry Christmas.
Pasko na nga talaga,
Eh di ano, panata na namin to nila Boss Toyo na every Christmas, magbibigay saya tayo sa mga bata. So ayan, so kita-kita tayo ulit next year. Baka sa lugar nyo naman.
Sarap na putahe sa hapagkainan, tawanan na maririnig kasama ang ating pamilya. Masasaya.
Masaya ako kasi mahilig talaga ako sa mga bata. So kapag nakikita ko sila na nakasmile, umiyak nga lang sila kanina kasi sobrang ano eh, sobrang init. Pero ayun, first time ko ngayon dito. Very good experience.
Sama-sama, ibahagi ang ligaya.
May bata sa lansangan na tanging pagkain lang ang kaligayahan. O kaya laro.
Nakakatuwa siyang gawin kasi mahilig din ako sa bata talaga eh, lalo na sa yung magbibigay ka ng regalo, nakikita mo yung saya sa kanila. Kasi yung batang yun, ako rin yun dati nung gusto ko.
The way na tumutulong tayo para mag-volunteer dito sa Toys for a Cause is malaking bagay na dahil feeling ko nakakatulong na din ako. Let's
Pangalawang taon ko pa lang to na pagsama dito. Wala, masaya lang sa puso and natutuwa ako na namimigay kami sa bata. Yan lang. Yan lang.
Isang himig para sa inyo, paluwigin ang pag-ibig, yeah. Sama-sama ngayong Pasko, maghahatid ng ngiti sa bawat Pilipino. Ngayong Pasko, ngayong Pasko.